Gusto ko sana sa daddy lang ng anak ko, hindi sa bodyguard. Asar pa nito bago tuluyang tumakbo sa itaas. Nanliit ang tingin niya dito. Amethyst, come back here! Utos niya ngunit hindi ito sumunod. Imbis ay siya pa ang naghabol dito. Mabilis niya itong hinatak sa palapulsuhan at hinila papasok sa kwarto nito. Mabilis niyang nilock ang pinto at agad na sinilya ito ng halik. Nang bigla na lamang tumunog ang cellphone niya. Agad siya nitong tinulak. Nalalasing at namumungay pa ang mga titig niya dito. Sagutin mo muna, baka importante. Udyok nito sa kanya. Ayaw niya pa itong pakawalan ngunit tinuro nito ang kama at umupo doon. Napabuntong hininga siya at kinuha ang tumutunog niyang cellphone sa bulsa ng jeans niya. Agad namang dumilim ang tingin niya matapos makita ang pangalan ng daddy ni Shaina. Sinagot niya yon at humarap sa bintana. What is this bad news, Alex? You broke up with my daughter. And you chose that single mother? May galit na tanong mula sa kabilang linya. Napapikit siya ng mariin. Alam naman natin parehong wala kaming relasyon ng anak mo. That's not our agreement. I signed to be your supplier. Kapalit na niya ang pagpapakasal sa anak ko. Shaina is crazy over you. Mr. Garcia, I'm a married man. Pagdidiin niya dahil mukhang alam na niya kung saan patungo ang galit nito. Pasimple niya pang sinulyapan si Amethyst na inosenteng nakatitig sa kanya. Ayaw niyang marinig nito ang usapan. Ayaw niya itong masaktan. I don't care, Alex. Go back with my daughter. And end your marriage with a cheap woman. Think about this, or I will back out as your supplier. Your business will surely go bankrupt. I'm warning you. Choose wisely, Alex. That woman or your business. Madiing pagdedemand nito na kinaigting ng panga niya. Amethyst point of view. Matagal siyang napatitig kay Alex. Nakapamewang ito at salubong ang kilay. Umiigting din ang panga nito na tila ba hindi nagustuhan ang sinabi ng kausap nito. Isang beses pa itong sumulyap sa kanya. Tingin niya ayaw nitong marinig ang usapan. Nung binalikan siya nito ng tingin, agad siyang tumayo at tinuro ang pinto upang malaman nitong lalabas siya. Hindi na niya hinintay ang pagtango nito, agad siyang lumabas ng kwarto. Dumiretso siya sa kwarto ni Cassie. Nagulat pa si Manang Ising sa kanya. Iha, hindi ka ba babalik sa restaurant mo? Tahimik niyang sinara ang pinto. Napatitig pa sa kanya ang anak niyang may hawak na Barbie doll. Nandun naman po si Maggie. Si Cassie muna po ang alagaan ko. Napatango ang ginang sa kanya at nagpaalam pang ikukuha siya ng merienda. Mama, sigurado ka po, daddy ko yung bodyguard mo? Bigla ang tanong ni Cassie na muntikan na niyang kinaubo. Mabilis siyang lumapit dito at umupo rin sa kama. Ayaw mo ba sa kanya? Pero paano po ang Daddy Raven ko? Nakagat niya ang ibabang labi. Ni hindi niya alam na nakikipagkita dito si Raven. Kaya naman pala hindi naghahanap ng daddy ang anak niya. Hinawakan niya ang kamay nito. Hindi siya magsasawang magpaliwanag dito.
Baby? Hindi mo daddy si Raven. Nagpakilala lang siyang daddy mo dahil hindi pa tayo nahahanap ng totoong daddy mo. Bakit hindi niya tayo hinanap? Ayaw niya sa akin. Pero ngayon gusto na niyang maging daddy ko. Ayoko mama, bad yun. Sumimangot pa ito na kinaawang naman ang mga labi niya. Napangiwi siya, mas matigas pa yata ang ulo ng anak niya kaysa sa kanya. Hindi naman sa ganon. Hindi niya kasi alam, baby. Ayaw mo ba siyang bigyan ng chance? Pag-iisipan ko po, mama. Ayaw niya itong pilitin. Darating din ang araw na matatanggap nito si Alex. Lilipat ka na ng school sa susunod na buwan. Okay lang ba? Ayoko, mama. Paano si Barbie? Wala siyang kalaro. Tukoy nito sa kaklase nitong babae. Pero, mama, di na ako iiyak ulit. Basta doon lang ako. Pagmamakaawa pa nito, hindi siya makasagot. Ayaw naman sana niya pero kung nalalapitan ito ni Raven, hindi yun maganda. Ni hindi niya alam kung anong motibo ni Raven. Ayaw niyang magbitaw dito ng pangako kaya pinagpasalamat niya nung bumalik si Manang Ising. Hinahanap ka ni Alex, iha. Nagpaalam. Pupunta daw kay Shaina sandali. Imporma pa ng ginang. Umawang ang mga labi niya ngunit tumiimbagang din. Iniisip niya tuloy kung si Shaina ba ang kausap nito kanina. Hindi siya mapakali lalo na noong magdilim na ang paligid at wala pa rin si Alex. Gusto niya itong tawagan pero ayaw niyang mang-istorbo. Baka nagpapakasaya pa ito kay Shaina. Ano pala yung napag-usapan nila sa sasakyan? Wala lang. Inamo lang siya tapos ay babalik din kay Shaina. Nakahalukipkip na siyang naghihintay sa sala. Hindi na rin maipinta ang mukha niya. Umikot pa ang mata niya noong marinig ang sasakyan nito. Nanatili siyang nakatayo at hinintay ang pagbukas ng pinto ng bahay. Hindi siya umimik kahit na noong marinig ang mga yabag nito papalapit. Pumwesto ito sa likod niya at agad na inikot ang mga braso sa kanyang bewang. Why are you still awake, baby? Bulong pa nito at marahan siyang hinalikan. Gusto niya tuloy matawa. Pagkatapos nito sa kabila ay siya naman. Nagpunta ka kay Shaina? Mhm. Doon ka na sa kanya. Just to clear things up, baby. I give up my partnership with her father. Mabilis din itong sagot. Umawang ang mga labi niya at napaharap dito. Ni hindi niya makitaan ng panghihinayang ang mukha nito. Lalo pang humapit ang yakap nito sa kanya. Pero paano ang negosyo mo? Sana pinag-isipan mo muna. Shh, it's all fine. Matagal ko na namang gustong itigil ang negosyong yon. I have land and different businesses. You have nothing to worry about financially. Eh, hindi naman yun. Pinaghirapan mo ang negosyo mo na yun. Sana pinag-isipan mo muna. Nanghihinayang talaga siya. Wala naman sa kanya kung mayaman ito o maghirap na. Pero sigurado siyang malaking pera na rin ang nagastos nito para doon.
Ayos lang sa'yong makipagkita ako kay Shaina kung ganun. Nakatikwas ang kilay na tanong nito. Napamaang siya. Eh hindi, pero kasi naman Alex, sayang eh. Napayuko siya ngunit inangat nito ang baba niya, kaya't nasalubong niya muli ang titig nito. Seryosong seryoso. It's all fine, hindi kita gugutumin. Ayoko ring magulo pa tayong dalawa. Trust me, I'm not going to let anyone ruin us again. If I need to cut people down, I will, baby. Napalunok siya. Hindi niya alam ang isasagot. Tumatalon ang puso niya sa tuwa pero kinakabahan din siya. Ikaw ang bahala kung ano sa tingin mo ang makakabuti sa pamilya natin. Right, our family. Madamdaming pag-uulit pa nito bago siya yakapin. Ayaw na rin niyang mamroblema. Gusto na lang niyang maging masaya sa piling nito. May kasama pala ako. Bigla ay banggit nito. Napahiwalay siya dito. Sakto ring pumasok ang tinutukoy nito at halos mahulog ang puso niya pagkakita sa kapatid niya. Sobrang tangkad na nito at binata na. Rafi! Nanginginig ang boses niya at pinipigilan ang umiyak, ngunit nangingilid na ang luha niya. Kitang-kita niyang naipon ang luha nito sa gilid ng mga mata. Ate! Maging boses nito ay nanginginig. Pinakawalan siya ni Alex mula sa yakap nito. Agad niyang sinugod ng yakap ang kapatid niya. Gusto niyang maglupasay sa tuwa. Matagal siyang nagtiis. Malaki rin ang pasasalamat niyang buhay ito. Sorry, hindi kita agad nakuha, Rafi. Sorry, hindi ko naligtas si tatay. Sorry, nahirapan ka mag-isa. Sorry, bunso ha. Wala ako sa mga panahong kailangan mo ako. Hindi niya mapigil ang pagbagsak ng mga luha niya. Sobrang higpit ng yakap niya sa kapatid niya. Lalong nanikip ang puso niya sa paghagulhol nito. Siniksik nito ang ulo sa balikat niya at doon umiyak. Kahit hindi ito magsalita, ramdam niya ang hirap na dinanas nito. Alam niyang nasaktan ito ng sobra. Hinahanap ka ni tatay. Hindi ka bumalik. Lagi siyang umiiyak. Gusto ka niyang makita noon. Araw-araw siyang nakaabang sa pinto, ate. Sabi niya, hindi siya pipikit hanggat hindi ka niya nakikita pero hindi ka nagpakita sa kanya, ate. Hindi na matigil ang luha niya sa pag-iyak. Sobrang labo na ng mga mata niya dahil sa luha. Idagdag pa ang sobrang sakit na nararamdaman niya. Kung ibabalik niya ang oras, hindi siya aalis sa tabi ng tatay niya. Kulang ang salitang sorry sa sakit at pangungulilang pinaranas niya dito. Sobrang pagsisisi ang naramdaman niya. Kitang-kita rin niya sa mata ng kapatid niya ang sakit at hindi na siya magtataka kung sisisihin din siya nito, ngunit wala itong sinabi. Tinapik ito sa balikat ni Alex. Agad itong humiwalay. Binulungan pa ito ni Alex ngunit hindi na niya pinansin. Pakiramdam niya kasi matutumba siya sa sobrang panghihina.
Kung hindi pa nito sinalo ang bewang niya, tiyak siyang sa sahig ang bagsak niya. Are you alright? Agad siyang umiling dahil kahit kailan hindi magiging okay ang pakiramdam niya kung ang tatay niya ang usapan. Sana hindi na lang siya umalis. Sana nilabanan na lang niya si Angelica at hindi nagpasilaw sa perang hindi naman ito binigay. Hinayaan siyang tahimik na umiiyak ni Alex. Ito nga rin ang umasikaso sa kapatid niya at tumulong sa pag-ayos ng kwartong tutuluyan nito. Nilipat din nito ang mga gamit niya sa kwarto niya. Nagulat pa siya nung makitang pababa na si Manang Ising at buhat nito si Cassie. Agad siyang napatayo at kinuha ang anak. Bakit gising ka pa? Mapupungay ang mga mata nito at halatang inaantok pero noong ipakilala niya ang kapatid niya ay para itong nabuhayan ng loob. Kita rin niya na natutuwa dito si Rafi. Nakuha pa nilang mag-coloring book sa sala. I'm jealous. Bulong ni Alex sa kanya. Pabagsak pa itong umupo sa tabi niya. Ngumisi siya at tinapik ito sa hita. Tito niya yan eh. But I'm her daddy, baby. This is unfair. Reklamo pa nito. Mahina siyang natawa. Ayaw pa niya pero magugulat ka na lang. Na isang araw, daddy na ang tawag niya sa'yo. Pampalubag loob pa niya dito. Hindi ito umimik. Ang hawak niyang kamay nito ay nagmamasahe na sa palad niya. Ramdam na rin niya ang labi nito. I want to marry you again. Bigla ang sambit nito na nagpatigil sa mundo niya. Napakurap siya at napalingon dito. Nakasandal na ang baba nito sa kanyang balikat at namumungay ang mga matang nakatitig sa kanya. Will you marry me again? Mary Amethyst Esguerra? Sinserong tanong nito na nagpasinghap sa kanya. Sasagot na sana siya kundi lang sila natigilan sa lumilipad na coloring book. Pagtingin nila sa harapan ay galit na mukha ni Cassie ang nakita nila. Hindi maipinta ang mukha nito.
Ya! Bakit mo niyayakap ang mama ko, mister? Bad, bad, bad yan.
Sita nito bago hinagis ang color pencil na hawak nito. Hindi niya alam kung maaawa siya kay Alex dahil lagi itong sinusungitan ni Cassie. Mas gusto pa nitong kasama si Rafi. Minsan nga natatawa siya kapag iniinggit ito ni Cassie at mas pinipiling makalaro ang kapatid niya. Give her more time. Pagpapaintindi ko pa sa kanya bago ilapag ang kape sa working table niya. What about our wedding? Magiging okay kaya sa kanya? Marahan pa nitong kinabig ang bewang niya. Maliit siyang nanguso. Isa pa yun sa iniisip niya. Ayaw niya rin ng bonggang kasal. Ayaw niya makakuha ng sobrang atensyon. Pwede bang intimate wedding na lang para hindi magulat si Cassie? Nagprotesta ito at halatang kontra sa gusto niya. Gusto kasi nito ng church wedding at mag-imbita pa ng media pero ayaw niya. Pinagsalikop niya ang mga kamay nila.
Please, bawi ako sa honeymoon. Wala rin itong nagawa at sinunod ang gusto niya. Simpleng garden wedding ang pinili niya at sa mansyon nito ginanap. Sa garden na siya pa ang nag-ayos noon. Mga tauhan din ito at iilang malapit na kakilala ang imbitado, gaya ng gusto niya. Gulat pa siyang makita si Attorney Carancho kasama ang asawa yata nito na malaki ang ngiti sa kanya. Walang pagsidlan ang tuwa niya, lalo na noong matapos ang kasal na walang aberya. Ni hindi niya namalayang pasakay na sila sa helicopter. Kasama si Manang Ising, Rafi at Cassie.
Mama, saan tayo pupunta, Mama? I'm scared.
Bakas pa ang kaba sa boses nito. Kahit nung gumana ang helicopter ay ngawa na ngawa si Cassie. Kapit na kapit pa ito kay Alex kaya't pigil niya ang mangisi. Kahit nung makarating sila sa resort, ayaw na nitong bumitaw kay Alex.
Ayoko dun, Daddy! Takot ako dun!
Litanya pa nito. Bahagyang umawang ang mga labi niya. Nagkatinginan sila ni Alex at kita niya ang pag-alon ng Adam's apple nito at pangingilid ng luha. Alam niyang sobrang tuwa nitong tinawag na itong daddy ni Cassie. Maging si Manang Ising ay natutuwa. Hindi nga nito kinuha si Cassie at hinayaan kay Alex. It's okay, Daddy's here. Panunuyo dito ni Alex. Yun nga lang, hanggang sa pagkain sa resto ay nasa kandungan nito ni Alex.
Masarap to, Daddy. Crab siya.
Iniumang pa nito ang crab meat sa bibig ni Alex. Ate, sa tingin ko dun pa yan tutulog sa villa niyo. At hindi nagkamali ang kapatid niya. Nakuha na niyang maligo ay nasa villa pa rin nila si Cassie. Ayaw bumitaw kay Alex. Nakakalat pa sa kama ang mga coloring book nito at pilit pinapakulay kay Alex. Nung lumabas nga siya ng banyo, namumungay na ang mga mata ni Alex sa kanya. Baby.
Yes, Daddy?
Imbes ay si Cassie ang sumagot kaya't mahina siyang natawa. Bahala ka dyan, patulugin mo. Sabi pa niya, bago nagkalkal ng nightie sa mga gamit nila. Nakangisi pa siyang bumalik sa banyo para magbihis. Naririnig pa niya ang mga hagikhik ni Cassie pero nung paglabas niya, wala na mga ito sa kama. Siya pa ang nagligpit ng mga coloring book at nagpagpag ng kama. Napataas ang kilay niya nang bumukas ang pinto at kumawala ang sigaw niya noong walang hirap siyang binuhat ni Alex sa bewang at pinangko sa balikat nito. Ibaba mo nga ako, Alex! Hinampas niya ang braso nito ngunit sinama talaga siya nito sa banyo. Binaba siya nito at talagang sa harap niya pa naligo. Naligo na ako, Alex. Hintay na lang kita. Napakapit na lang siya sa braso nito nung isandal siya nito sa pader at agad nahalikan. Nawala ang pagpaprotesta niya. Ihinatid mo si Cassie sa kabila? Oo, para masolo kita.
Can't believe you're mine, baby. All yours, Alex. Madamdaming bulong niya. I love you so much, baby. Paulit-ulit pa nitong binulong yon sa kanya na malugod niyang sinagot. Sobrang higpit din ng yakap nito at yapos sa bewang niya nung makatulog sila. Akala nga niya hihirit pa ito pero hindi. Nakontento ito sa pagyakap sa kanya ng mahigpit. Nalingat lang siya sa tunog ng cellphone. Inabot niya yon mula sa side table. Hindi kilalang numero ang tumatawag. Napunta yon sa missed call nung hindi niya sagutin. Ibabalik na sana niya ang cellphone sa mesa ngunit nakatanggap pa siya ng mensahe. Muntikan na siyang mapabalikwas ng bangon sa kama matapos mabasa ang mensahe. From unknown number. This is Raven. How are you, Amethyst? Can we talk? Something important. Matagal siyang napatitig sa screen. Napalunok at sinulyapan pa si Alex na mahimbing ang tulog. Kinabahan siya pero pikit mata niyang sinagot ang tawag at nagtungo sa bintana ng villa. Hindi niya binuksan ang kortina. Sinilip lang niya ang madilim na paligid. I need your help, Amethyst. Bungad ni Raven. Pumikit siya ng mariin. Kahit paano tinulungan siya nito noon. Pero hindi niya alam kung tulong nga ba yun. Para saan? Halos hindi niya mabigkas sa mga salita. Kailangan ko ng pera. May access ka ba sa mga bank accounts ni Alex? Tanong pa nito na nagpamulat sa mga mata niya. Hindi niya mapigilang lumingon sa kama, ngunit tumalon yata ang puso niya paalis sa kanyang dibdib nung makitang nasa harap na niya si Alex. Nakatiimbagang at madilim ang tingin. Who are you talking to? Malamig pa nitong pagkakabanggit. Nagkabalikan naman kayo ni Alex, di ba? Madali ka na lang makakakuha ng pera, Amethyst. Sige na. Pamimilit pa ni Raven mula sa kabilang linya. Hindi siya makakibo. Nakatitig lang siya kay Alex na nakaigting ang panga. Hindi rin siya makasagot dito. Amethyst, please. Kung hindi dahil sa akin. Namilog ang mga mata niya nung kunin ni Alex ang cellphone sa kamay niya. Sinigawan ito ni Alex. Saka hinagis sa single couch na nasa villa. Salubong ang kilay nito at namewang sa harap niya. Kitang-kita niya ang inis sa mga mata nito. Ang selos. Maliit siyang nanguso ngunit mas tumalim lalo ang mga mata nito sa kanya. Bumalik ka na dun sa kama, matulog ka pa, love. Lambing pa niya dito. Unti-unting nawala ang pagkakakunot ng noo nito, lalo na noong lumapit siya at idantay ang palad sa kanyang puso. Si Raven yon nanghihingi ng pera. Di ko naman bibigyan at hindi naman ako makikipagkita sa kanya. Dagdag pa niyang paliwanag dahil baka sumabog ito sa galit. Agad na umikot ang braso nito sa likod niya at marahas na huminga. I think he won't stop unless I stop him. Gusto ko siyang ibitin ng patiwarik.
Ay, hayaan mo na. Hindi na rin naman siya makakalapit sa amin. Wala rin naman akong access sa mga bank accounts mo. Bibigyan kita. Ayoko, may pera na ako. Stubborn woman. Bibigyan kita ng maraming anak para tanggapin mo ang pera ko. Banta pa nito. Kukontra pa lang sana siya ay pinangko na siya nito at nadala sa kama. Imbis na sa ilalim nito ay sa taas siya nito binagsak. Naitukod niya ang kamay sa tiyan nito, lalo na't kaharap niya ang mga tuhod nito. Kinakabahan man siya kung anong mangyayari sa pagsasama nila, hindi naman siya nito binigo. Hindi gaya dati na lagi itong galit. Mas malambing na ito at responsable. Hindi rin ito nakakalimutan ang obligasyon sa kanya. Tinutukso na nga siya ni Maggie dahil sagana raw siya sa dilig. Hindi naman niya maitatanggi yun dahil kahit mag-business trip ito sa ibang bansa, pagbalik naman sa kanya bumabagsak. Kagaya na lang ngayon, 2 buwan matapos ang kasal nila, kailangan nito makipag-business deal sa labas ng bansa. Akala niya nga, sunod na linggo pa ito babalik. Ngunit nagulat siya nang bigla na lang ito magpakita. I miss you, baby. Pareho pa silang hinihingal nung igulong siya nito sa kama at mapunta sa itaas nito. Ganun naman ito lagi. Gusto lagi nakadikit sa kanya at buntot ng buntot kapag magkasama sila. Minsan nga nagagalit na si Cassie dahil hindi na sila makapag-bonding na mag-ina. Kakasingit ng daddy nito. Gusto ko ng kambal. Pag-amin nito. Magba-birthday pa lang si Cassie next month. Sunod na taon mo na lang sundan tsaka huwag kambal, mahirap manganak, Alex. Na, dapat tinatrabaho na natin, baby. Sunod na taon, panganganak na at pag-aalaga na rin. Hinampas niya ito sa dibdib na kinahalakhak nito. Pati tuloy katawan nito gumalaw, kaya't lalo siyang nakiliti. Ay, nakakainis ka. Tingin mo ba, hindi mo pa inaasikaso sa lagay na to? Kulang na lang magbabad ka sa loob. Tsaka, birthday muna ni Cassie ang isipin mo. Baka buntis na ako. Hindi pa natin alam. Looking forward to a twin, baby. Biro pa nito kaya't napaangat na siya ng tingin. Binigyan ito ng masamang titig. Imbis na tumigil, ngumisi pa ito. At paulit-ulit siyang hinalikan. Cute! Pambobola pa nito. Sunod na linggo ay magkatuwang na silang umaasikaso sa ikalimang kaarawan ni Cassie. Excited na rin ito at hindi makapaghintay. Nagkalat na nga sa sala ang mga lobo at party hats na pinabili nito.
Mama, gusto ko big cake. Bibigyan ko si Barbie.
Request pa nito. Ano nga kaya ang mangyayari sa birthday party ni Cassie? Wala kaya magiging aberya?